Ipinasulat ng Diyos ang Biblia hindi lang para basahin natin ito, no? Kasi marami tayong matututunan sa Biblia dahil sa pamamagitan po ng pagbabasa natin ng Biblia, dito natin nakikita yung kaisipan, damdamin, kung ano yung kalooban ng Diyos at marami pang iba, no? Tungkol sa Diyos. Kaya napakahalaga, no, na alam natin itong mga bagay na ito. Gaya po dito sa ating babasahing teksto, no? Dito sa Mikas, Kabanata 6, Talata 8. Ang sabi dito sa Mikas, Kabanata 6, Talata 8, ang ating mababasa, ang sabi dito, sinabi niya sa iyo, o tao, kung ano ang mabuti, at ano lang ang hinihiling sa iyo ni Jehova, ang maging makatarungan, ibigin ang katapatan, at maging mapagpakumbaba sa paglakad na kasama ng iyong Diyos. Kaya ano po yung ibig sabihin ng Mikas 6:8, ano? Mikas Kabanata 6, Talata 8. Sinasabi po dito ni Propeta Mikas na pwedeng mapasaya ng mga tao ang Diyos na Jehova. Sa talatang ito po, inilarawan sa tatlong paraan kung ano yung inaasahan sa atin ng Diyos. Yung unang dalawa ay tungkol sa pakikitungo ng isang tao sa kapwa niya. At yung ikatlo naman ay tungkol sa kaugnayan niya sa Diyos. Unahin po natin yung binanggit, yung ating binasa na maging makatarungan. Gusto ng Diyos na maging makatarungan at patas ang mga sumasamba sa Kanya. Ibig sabihin, kailangan nilang mag-isip at kumilos ayon sa pamantayan ng Diyos pagdating sa kung ano ang tama at mali. Halimbawa, kung sinusunod nila ang pamantayan ng Diyos, magiging tapat sila sa lahat ng tao at hindi magtatangi ano man ang pinagmulan ng mga ito, nasyonalidad o kalagayan sa lipunan, no? Ngayon, dumako po tayo dun sa pangalawa, ibigin ang katapatan. Pwede ring isalin ang pananalitang ito na ibigin ang tapat na pag-ibig. Sa orihinal po na Hebreo, ang salita para sa katapatan ay hindi lang tumutukoy sa pagiging tapat sa isang relasyon o ugnayan. Nangangahulugan din po ito na ng pagpapakita ng kabaitan at awa sa iba, nang higit pa sa kailangan gawin ng isa. Ngayon, para mapasaya ang Diyos, hindi lang basta pagpapakita ng kabaitan at awa ang gusto niyang gawin ng mga sumasamba sa Kanya, no? Gusto rin niyang pahalagahan at mahalin nila ang mga katangiang ito. Ibig sabihin, dapat silang maging masaya sa pagtulong sa iba, lalo na sa mga nangangailangan. Kung mapagbigay sila, magiging masaya sila, no? Kaya, Yun, nakita na po natin yung dalawa, no? Kaya yung panghuli, yung maging mapagpakumbaba sa paglakad na kasama ng iyong Diyos. Sa Biblia po, ang pananalitang paglakad ay pwedeng mga hulugang pagsunod sa isang partikular na landasin ng pagkilos. Ang isang taong lumalakad na kasama ng Diyos ay namumuhay sa paraang nagpapasaya sa Kanya. Magandang halimbawa nga po dito yung si Noe, ano? Sinasabing lumakad siya na kasama ng tunay na Diyos. Dahil matuwid siya sa paningin ng Diyos at walang pagkukulang kung ihahambing sa mga kapanahunan niya. Ngayon po, lumalakad tayo na kasama ng Diyos kung namumuhay tayo ayon sa mga turo ng salita niya, ang Biblia. Para magawa ito, kailangan nating mapagpakumbabang tanggapin ang mga limitasyon natin at kilalanin na kailangan natin ng Diyos sa lahat ng bagay. Yan, kaya naipaliwanag na po natin ano, kung ano yung ibig sabihin ng Mikas Kabanata 6 talata. Mikas Kabanata 6 talata 8. Yan, magandang araw po muli sa ating lahat at lagi po nating tatandaan ang katotohanan po yung magpapalaya po sa ating lahat.